Si Landon Carter ay rebellious high school senior. May mga kaibigan ito at uminom sila sa school grounds. Inakit nila ang new student na si Clay Jeppard para sumali sa kanilang grupo pero may initiation task pa ito. May nangyari kay Clay, naging seriously injured ito at dahil doon nakarating iyon sa school principal. Para maiwasan ang law involvement, binigyan ng school principal si Landon ng choice na mapatalsik ito sa school or completing several service projects kasama na ang weekend tutoring, janitorial duties, and participation in the school play. Pinili ni Landon ang huli at nakilala niya dito si Jamie Sullivan, anak ng local Baptist minister. Kasama sa service project niya ang participation sa school play, pero hirap siya at nag-aatubili siyang humingi ng guidance kay Jamie, na pumayag naman at may kondisyon na hindi ito mai-inlove sa kanya. Hanggang naging bastos si Landon kay Jamie sa school para magpa-impress sa mga kaibigan nito. Nang malaman ni Jamie na ang pakikipagkaibigan ni Landon ay sekreto lang, kusa na siyang lumayo kay Landon. Sa opening night ng play, napansin ng audience at ni Landon si Jamie dahil sa ganda nito at ganda ng boses. Nahalikan ni Landon si Jamie bago mag-curtain close. Simula noon, iniwasan na ni Jamie si Landon, pero nagkagusto na si Landon at simula noon, ipinapaalam niya na si Jamie sa father nito. Success ang unang date nila, pero nung huli, inamin ni Jamie na may sakit siyang leukemia at palala na, kaya wala siyang plano para sa future nila. Ang masakit na part dito ay yung pag-ibig na nilaban mo, pero sa huli, sandali mo na lang pala ito makakasama.